Sa iba pang balita, walang pangeet sa puwera. Ganyan daw ang bagong Pilipinas campaign na tinalakay mismo ni Pangulong Bongbong Marcos sa panibagong niyang vlog. Yan ang pampagising na balita ni Julie Baiza. Kolektibong pagkilos ng publiko para sa pagbabago. Yan daw ang panawagan ng bagong Pilipinas ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ay hindi pagtakip sa kung anumang mga kakulangan ang meron. Ito ay imbitasyon sa bawat isa na kabahagi ka sa paghahanda at pagpapaganda ng ating bansa. Malaki ang inyong maitutulong, mahalaga ang inyong ginagawa. Sa kanyang bagong vlog, sinabi ni PBBM na makatutulong daw sa pagbabago ang mga Filipino sa pamamagitan ng pagpapamalas ng disiplina, kahusayan sa trabaho at pagmamahal sa bayan. Kailangan daw kasi ng pagbabago sa pag-iisip at sa gawa. Pero hindi lang daw yan ang mensahe ng bagong Pilipinas. Binibigyan din dito ang kalagahan ng maayos na trabaho mula sa amin sa pamahalaan. Bago yan, sa bagong Pilipinas kick-off rally noong linggo, sinabi ng Pangulo na bawal na ang tamad at makupad sa gobyerno. Bawal din daw ang hindi tapat at nangungulimbat. Maging yung mga nagsusungit, pinun na rin ni PBBM. Tinapos naman ng pangulo ang mensahe sa pagsasabing pagkakaisa pa rin ang kailangan sa pagtatagumpay ng kampanya ng Bagong Pilipinas. Sa isang Bagong Pilipinas, walang kuwang ang mga paninira at paghahatak pababa. Unahin natin ang ating bayan. Magbago na tayo dahil walang Bagong Pilipinas kung walang Bagong Pilipino. Mobile Journal Julie Baiza po. Hatidang mukha ng balita.